Ta, basi gahulag ran. Ano ran ng styrofoam or bato? Sigahulag taran galutaw bato gali. Hulog ka gani dyan. Dalom kaya ran. Ginalapit mo dya? Ilapit mo dya? Bugsaye! Wata bugsaye ba? <laughs> Siya. Meron pa. Yati ho, nabawon malang tagali. <laughs> Dungulon.
Nabaw. Nabaw.
Tagali ang dalom sa tunga.
Nabaw mo lang iro.
Kala ko dalom gid.
Simento hasta ron. Kita kita mo tagir mo nga na.
Oo. Nabaw malang tagali. Kala ko yan pilit na sampa dalom. Nabaw malang tagali. To tagali sa pihak ang dalom.
To dalom.
Mm. Ta. Ta. Ano ran na, ginabaydan ka mo magpicture? Ah, sa kayak. Ay, very good.
Ano ron?
Ha? Picture, picture ako dyan. Di lang. Ano akong sapatos?
Ano ko lang?
Ay, hindi lang. Sige lang. Okay lang. <laughs> Next time lang, kuya. Pag naka-outfit ako.
<laughs> Naka-swimsuit.
Naka-ano ba ako? Nakapantrabaho. <laughs>